Isang tahimik na na araw kamakailan lang ay, si ZANJOE ay nakaupo sa isang upuan, hawak ang isang litrato ng batang si Bunso. Hindi inaasahan ni ZANJOE marudo ang magulong emosyon na dadaloy sa kanyang puso nang malaman niyang siya ang ama ng bunso na anak ni Mariel. Isang araw na puno ng sorpresa, ligaya, at lungkot ang kanyang naranasan. Matagal nang nagtatanong si ZANJOE sa sarili kung bakit parang may kulang sa kanyang buhay. Kahit pa matagumpay ang kanyang karera at masaya siya sa mga kaibigan at pamilya, tila may puwang na hindi kayang punan. Isang tawag mula kay Mariel ang bumago sa lahat. Hindi inaasahan ni ZANJOE ang pag-usbong ng katotohanan na may lihim si Mariel na matagal nang nakatago. Nagtataka si ZANJOE, ngunit hindi siya nagpadalos-dalos. Hindi niya alam kung ano ang eksaktong sasabihin ni Mariel sa kanya. Tahimik lamang siyang nakikinig sa kabilang linya. "ZANJOE, may dapat kang malaman," ani Mariel sa malalim at mabigat na boses. Ramdam ni ZANJOE ang tensyon sa mga salita ni Mariel. Alam niyang ito'y hindi isang karaniwang usapan. Halos hindi makapaniwala si ZANJOE. Ang bata, na madalas niyang makita ngunit hindi lubos na kilala, ay sarili niyang anak. Biglang bumigat ang kanyang dibdib, tila ba bumagsak ang langit sa kanyang mundo. Hindi na napigilan ni ZANJOE ang mga luhang unti-unting tumulo sa kanyang mga mata. Emosyon ang bumalot sa kanya, kasiyahan na may kahalong sakit. Naalala niya ang mga pagkakataong kasama niya si Bunso. Nandyan ang mga ngiti, tawa, at mga simpleng pakikipaglaro, lahat iyon ay tila napalalim ngayon. "Bakit hindi mo agad sinabi?" Tanong ni ZANJOE kay Mariel, ngunit hindi sa tono ng galit kundi sa tono ng pananabik at panghihinayang. "Hindi ako handa noon, at hindi rin ako sigurado sa nararamdaman mo para sa kanya," paliwanag ni Mariel, ang boses ay puno ng pagsisisi. Sa kabila ng lahat, hindi makapagsalita si ZANJOE. Alam niyang hindi madali para kay Mariel ang desisyong iyon. Tiningnan niya ulit ang litrato ni Bunso sa kanyang mga kamay. Ngayon, mas malalim ang kanyang koneksyon sa inosenteng mukha na iyon. "Anak ko siya," ulit-ulit sa isip ni ZANJOE. Hindi pa rin siya makapaniwala sa bagong katotohanan. Nais niyang yakapin si Bunso, iparamdam ko ang pagmamahal na noon pa'y nakalaan para sa kanya, kahit hindi pa niya alam. Nanginig ang kanyang mga kamay habang iniisip kung paano haharapin ang batang hindi pa niya natutukoy na anak niya pala. "Mahal ko siya," bulong ni ZANJOE sa sarili, habang pumatak ang luha sa litratong hawak niya. Pakiramdam niya'y may mga taon siyang nawala sa buhay ng kanyang anak, mga taon na hindi na niya mababawi. Ngunit alam din ni ZANJOE na may pag-asa pa. May oras pa para makabawi at magsimula bilang isang ama. Gusto niyang gawin ang lahat para sa anak niyang si Bunso. Walang makakapigil sa kanya na maging mabuting ama sa batang hindi niya alam na anak niya.
Haharapin ko ang lahat para sa kanya, pahayag ni Zanjoe ng buo ang loob, hawak pa rin ang litrato ni Bunso. Napagtanto niyang wala nang mas mahalaga kaysa sa kanyang anak. Handa siyang itama ang lahat ng pagkukulang. Handa na siyang magsimula ng bagong kabanata kasama si Bunso at si Mariel, kung ano man ang kanilang hinaharap. Sa wakas, tumindig si Zanjoe mula sa kanyang upuan. Malinaw na ang kanyang misyon, ang maging mabuting ama para kay Bunso. Sa kanyang puso, umaasa siya na kaya niyang maibigay ang lahat ng pagmamahal at gabay na nararapat para sa kanyang anak. Hindi magiging madali ang lahat, ngunit tiyak si Zanjoe na kaya niya ito, alang-alang sa anak niyang si Bunso. At sa kabila ng lahat, naramdaman niya ang liwanag ng pag-asa. Ngayon, alam niyang hindi na siya mag-iisa, dahil mayroon na siyang anak na iibigin at aalagaan habang buhay.